Ito po, oh, naabutan talaga. Woo! Woo! <laughs> Ito po, oh. Abot-abot. Parang na ice crush talaga, oh. Oh. <laughs> Sa pangatlo pong pagkakataon, inabutan. So yun po, isa pong mapagpalang araw. Andito na po kami sa Snow Mountain. Kaso hindi pa po yun dapat yung destination namin.
Kami, lakad tayo, Mel. Lakad tayo ron. Lakad tayo.
Hinarang na po kami ng pulis. Gawa ng bawal na po doon sa taas. Tuktok. Pero po dito may yelo pa rin. May yelo. Ang landas.
Ayan mga kaludoy, eh, maglakad-lakad muna kami at eh,
Kasama po si Kadudoy, kami lang pong dalawa. Bumiyahe, pumunta dito. Tara. Tandaan lang.
yung loob wala pa ito.
Ayan po, yung inaapakan po natin ano. Marami po tayong mga kababayan na pumupunta din dito, mga nakamotor. Yan, halos marami din mga Pilipino. Yan, akyat po tayo dito. Yan po, iba nating mga kababayan. O yan. Oh. Yan ang kay. Landas boy. Yan po. Yung inaapakan namin to, talagang nagyeyelo. Grabe, dandahan. <laughs> Ito pong side na to, oh. Yung bundok pong kabila, namumuti. Ayan.
Kami, lalakad tayo dito, ha?
Di ba, maglalakad-lakad po muna kami dito. Ayan.
Grabe, oh. Dami tayo,
Dandahan. Madulas.
Dapat iba yung ano sapatos mo dito eh.
Dapat yung spike nito, yung natusok dapat.
Grabe. Hindi mainit ngayon.
Ito po, inaapakan namin, madulas.
Maganda itong sapatos kong nadala. Dulas, sa'yo din? Hindi.
Madulas din.
Dulas eh.
Yan po. Dito pa lang po kami sa side na to. Yan. Kapal ng yelo.
Ay, na lagi. Bigla ka na. Punta ko dito. Ay, yung ano mo, kapote mo, pre.
Lakad po tayo. Dahan-dahan lang po. Medyo talagang may kalandasan. Madulas. Madulas po yung daan.
Where's Opa? Where's Opa Boy?
May mga bantay na pulis kasi po bawal pong umakyat yung mga walang kadena ang gulong. Yung pong kabilang yun, napakaganda. Namumuti talaga. Kasama ko si Kadudoy sa may harapan. Dapat ganito ang gulong. May nakabalot na kadena. Ito, ang daming naglalakad. Wow.
怎么这么热啊？我跟你讲了，我的太阳出来。那也应该准了。
Yan po, enjoy na enjoy sila. Oh. Yan po, napakakapal.
Oh, sabay-sabay tayo yelo boy, ah.
Ay, sabaw eh. <laughs>
Oh. Oh, ano tayo?
Oh.
Oh. Boy.
<laughs> Wow. Papasok tayo dito, dito tayo lalakad. Dito po tayo maglalakad sa may nagyayelong daan. Woo! Sa kamay. <laughs> Yan po, dami namamasyal dito. Woo! Lamig. Yan po, mga kababayan natin.
Kapal. Sa kabila, oh. Kapol pa, oh. Yung pong kabila bundok na yun, oh. Namumuti.
Kapul-kapul talaga yung mga yelo ngayon.
Dami boy, no? Kahit mainit yung ano niya.
Dati wala dito yan.
Wala. Pero nakaakyat pa kayo dito.
Oo, hanggang doon pa kami.
Hanggang dulo pa.
Ang layo pa yung pinuntahan namin.
Hinarang na po kami. Dapat doon pa kami sa tuktok talaga. Boom. Napakaganda. Bali po, pangatlong punta na namin dito. Pangatlong punta ko. Ngayon. Ngayon lang po, ngayon ko lang po naabutan na may ganito. Yung mga nakaraan, hindi ko naabutan. Ang ganda. Picture mo ako, boy. Picture mo ako dito. Itong isa. Post ko lang itong akin. Wait lang. May lock yan. Ayan. Lakad po ulit tayo. Medyo mahaba-haba pa yung lakarin. Ito po mga kababayan natin. Mga kasabayan. <laughs> Oh. Yun po, tuloy-tuloy pa ang ating paglalakad. Yan. Talagang namumuti. Namumuti yung gilid. Ay. Kahingal mo pero sulit. <laughs> Wow.
Yan. So yan po, ganito po kataas ang bundok dito sa Taiwan. Grabe. Ito po yung kabila niyan. Oh. Grabe ang taas nitong aming pinuntahan. Kung kabilang yan, talagang namumuti pa. Puno-puno din ng snow. Kaparehas po dito sa aming pinuntahan. Ano? Kapal. Legit. Po, yung iba po nagbababa na. Galing na sila doon sa tuktok. Grabe pong dulas niyan. Mas maganda talaga pag harap likod meron. Para mabilis maka-ahon. Kasi po, sobrang dulas niyan, oh. Namumuti po kasi yan. Ganyan po kagandang bundok ng Taiwan. Grabe. Taas. Lakad po ulit tayo. Hindi pa tayo nakakarating doon sa tuktok. Yung po nilakad namin mula doon sa may kulay puti na yon na may bubong na yon. Haba na. Nandito pa. Layo na nilakad namin. Kasi po bawal na ang motor. Pwede po four wheels pero may kadena. Yan po, kagulo sila oh. Tuwang-tawa sila sa lamig oh. Sa snow. <laughs> Tuwang-tuwa sila. <laughs>
哇塞！哎呦，这你来来，我们两个人上来，
<clears throat> Yan po, talagang namumuti na. Mga puno, oh, talagang meron. Yan po, oh, habang palapalayo na papalayo ang aming pinupuntahan, talagang pakapal ng pakapal. Ay po, oh. Talagang sa pangatlong pagpunta talaga eh hindi na ano, hindi na nabigo, napagbigyan. <laughs> Napagbigyan na boy sa pangatlong punta. Pangatlong punta ko na eh, napagbigyan. <laughs> Nung pong unang punta ko dito, lamig lang. Walang ganito pong snow. Na-scam ako doon. <laughs> Pero sobrang lamig. Mas malamig nga kung parang sa ngayon eh. Pero nung pangalawa, ganun pa rin. Scam ulit. Lamig lang ulit ang natira. Kahit baba yun. Sobrang kapal niyan. Yun po aming pupuntahan. Yung kabilang yun. Puntahan daw namin, sabi ni Kadudoy. Yan po, napakaganda oh. Nabalutan talaga siya. Ayan. Grabe, kapol.
Upload na ng upload, boy.
Ha?
Upload na ng upload. Manood ko wala. Basta may tag 10 minutes, 10 minutes tayo. Ah. Yan oh.
<laughs> Yan po. Oh. Dami. Pati po yung mga punong yan, oh. Malalaking punong yan, meron din. Kapol.
妈妈，他说妈妈，外公说你今天跟明天都是去。
Bawal ang motor? Oo. Bawal. Picture picture daw po sila. Oo. Kahit sa likod lang. Sabay, ay, sakay na. Wala man na nag-aalok eh. Pero mga meron tayong mga kababayan dyan ano, nakarenta. Oo, renta yan. Mas makapal po dito habang tumataas yung aming nilalakad. Yun po oh. Paputi ng paputi. <laughs> Layo. Yung kabilang bundok na yun oh. Talagang namumuti din. Grabe. Yung po, bundok na yan. Namumuti po yan. Ayan. Pakyat po yan ang pakyat. Oh. Pataas ng pataas. <laughs> Yung pong sapatos kong puti. Namumutim na. <laughs> Yun po yung baba. Dito po tayo sa taas ulit.
不要那么快，等下慢跌倒。
Ah, may pulis. May pulis po tayong kasalubong.
Yan po. Parang namumuti po yan. Ito pong taas. Ang dami pa naglalakad dito. Pakiramdam ko. Ano, may ano pa sila oh. May tatak-tatak oh. Puso-puso ba? Smile. <laughs> Ano po? Oh. Eh, sulat-sulat pa oh. Ay, sana all. I love you daw eh. <laughs> Pababa na sila. Kami paakyat pa lang. Oh, mga bato dito. Talagang namumuti mula dun. Ayan. So yan po. Andito pa kami sa... Hindi pa namin nararating yung totoong tuktok. Grabe, layo. Layo na ng aming nilakad. Yan po, kabilang bundok na yan, namumuti pa. Yan po. Ang dami ng snow pero yung klima po hindi sobrang lamig. Gawa ng natatalo siya ng init ng ano, araw. Ayan. Ito pong mga to, mga kababayan natin yan, mga ano, namamasyal din. Ayan. Ibababa na ulit ng konti. Makapagpahinga.
Po. Dami naglalakad. Sarap lakaran, lamig. Buti po sobrang mata. Kahit po maaraw, oh, ano pa rin, makapal pa ang snow.
Tingin ka sa kanya.
Ah.
Medyo awandan.